Sila na marahil ay si Mang Salvador at may kasama itong isa pang maedad na babaeng katulad ni Mang Salvador, kumikislap din ang mga ginto sa kanyang katawan sa tuwing nasisikatan ng araw, nakasalamin at merong hawak na isang pamaypay. Siya na rin marahil ang sinasabi ni Mang Oscar na si Madam Aurora, ang babaeng may edad na mahilig din sa sabong, ngunit ang higit na nakakaagaw pansin sa kanilang lahat ay ang isang mamang may katangkaran, ngunit payat-payatin at may mahabang kulot-kuluting buhok. Ganoon din ang kanyang bigote at balbas, may dalang butsaka o belt bag na parang naglalaman ito ng mga tari. Nasa likuran ito ng sinasabi nilang si Madam Aurora at ang mamang yon marahil ay si Tonyong Magtatari. Totoo nga ang sinasabi ni Mang Oscar, naririto na nga si Tonyong Magtatari at si Madam Aurora, ang bantog na babaeng mahilig sa sabong, medyo pabulong na pagkakasabi ni Tito Hernan sa kanila. Nang bigla na lamang lumingon sa kanilang direksyon si Mang Salvador at nakita pa nila itong ngumisi at gumuhit sa kanyang makapal na labi ang makahulugang ngiti na parang kanyang sinasabing sila ang magtatagumpay sa magaganap na sabong. Tinawag nito ang Kristo maging ang sentensyador. At pagkatapos ay meron itong sinabi sa kanilang dalawa, pagkuway, tumango-tango ang Kristo at sentensyador at sa kamarahan nilang ibinaling ang kanilang paningin sa direksyon ng grupo nila Tito Melesio, kung saan ang suot ni Tito Melesio noon ay sandong itim na kanyang pinarisan ng short na camouflage, nakasuot ng sombrerong itim at ang sinturon ng kapring kanya ng inilantad. Meron din itong belt bag na naglalaman ng kagamitan patungkol sa pagtatari at isang sinaunang lighter na kung tawagin ay kwako. Mabilis na kumilos ang sentensyador sa loob o gitna ng dumadagundong na sabungan dahil sa ingay ng lahat ng mga taong naroon.
Mga taong galing pa sa ibang kadikit na lugar nila Tito Hernan at paulit-ulit nilang binabanggit ang pangalan ni Mang Salvador, ganoon katanyag at usap-usapan ng lahat ng mga magsasabong sa kanilang lugar noon. Itong si Mang Salvador at iilan-ilan lang ang nagkakaroon ng lakas ng loob na bumangga sa kanyang mga panabong, kabilang na nga doon ang dalawang kapatid ni Lolo Octavo.
Huwag na nating patagalin pa ang sabong at atin ang bigyan ng daan ang panabong na dala nila Mang Salvador.
Nang sabihin niyo ng sentensyador ay muling naghiyawan ang lahat at paulit-ulit nilang binabanggit ang pangalan ng bantog na magsasabong na si Mang Salvador at ang ilan pa sa kanila ay itinaas ang kanilang mga kamay, hudyat ng kanilang suporta sa panabong nila Mang Salvador na nooy makikita nang nakaupo na sa upuan ng mga taong pang V I P kasama ang kanyang pinsan na si Madam Aurora, maging ang magtataring si Tonyong Magtatari na walang kurap at seryosong nakatitig ng makahulugan sa direksyon ng kinatatayuan ni Tito Melesio na parang, na parang binabasa nito ang nilalaman ng pagkatao ni Tito Melesio. Hindi naman nagpadaig sa kanya si Tito Melesio. Tinitigan din niya ito ng kagaya ng kanyang ginagawa nang bigla na lamang dinuro siya nito at pagkatapos ay ngumisi sa kanya ng makahulugan. Tingnan ko lang kung uobra sa akin yung mga usal mong ginagawa sa bawat taring ginagamit mo, ang wika ni Tito Melesio sa kanyang isip bago niya ito ginantihan ng nakakainsultong pagngisi.
Ang mamahaling bulik at makailang beses nang nanalo at masasabing patikan at mandirigmang panabong ni Mang Salvador ang nakatadhana ng itapat sa manok ng mga anak nila Mang Conrado at Mang Bintong.
Pasigaw pang muling wika ng sentensyador hanggang sa kanilang nakitang bumaba ng hagdan kasama ni Tonyong Magtatari ang isa sa mga tauhan ni Mang Salvador. Matapos niyang ikinumpas sa kanila ang kanyang kanang kamay at pumunta ang dalawa sa gilid ng ruweda, dala ang panabong na isang bolek na nakalagay sa loob ng dekalidad at mamahaling lalagyan. At habang pababa ng pababa ng hagdan itong si Tonyong Magtatari ay walang puknat ang kanyang makahulugang titig kay Tito Melesio na kung ito'y titingnan o ihahalin tulad ay parang may malaking kasalanang nagawa sa kanya si Tito Melesio.
Umpisahan na ninyong tarian ang dalawang mga manok na panabong at ang lahat ng mga tao dito ay kinakailangan na ninyong magdesisyon kung kaninong manok kayo pupusta.
Muli pang wika ng sentensyador at naglikha iyon ng nakakabinging sigawan at sinabi ng mga tao doon na sa bolek sila nakahandang pumusta. Halos kakaunti lamang ang tumaya sa panuksukan nila Tito Hernan, lalo na nang ito'y ilabas sa lumang bayong at nakita ng mga mamumusta ang itsura ng panuksukan. Lulugo-lugo ito at parang kulang sa kondisyon at pakain. Hindi lamang yon, di hamak palang mas malaki ang bulik kung ito'y ikukumpara sa panuksukan. Inumpisahan na ngang tinarian ng walang palyang umuusal at nagmistulang puwit ng manok na inihipan ang bibig ni Tonyong Magtatari. Kumikibot-kibot ang bibig nito habang hawak nito ang isang taring kumikintab sa talim. Dinuraan niya pa ang paa ng bulik na kanyang paglalagyan ng tari. Ganoon din ang kanyang ginawa sa talim ng tari bago niya ito sinipat-sipat at kinargahan ng sapin o anting-anting na nakalagay sa kapirasong binilot na palara. Ganoon ang taktikang ginagawa ni Tonyong Magtatari sa tuwing ito ay magtatari ng manok na panabong. Samantalang sa panig naman nila Tito Hernan ay makikita ng may dinukot si Tito Melesyong isang istik ng tabakong mahigpit na nakapilipit sa isang malinis na papel. Sinindihan, humitit at muling nagpakawala ng makapal na usok habang nag-aabang na ang nooy may hawak na panuksukang si Tito Hernan upang lagyan ng tari ang naturang panuksukan. Halos mapaihi sa tindi ng kaba at takot ang dalawang pinsan nila Tito Melesio, lalo na't nakita nilang si Tonyong Magtatari ang nagtari sa bolek nila Mang Salvador. Takot at kaba na baka matalo sila sa magaganap na salpukan ng bulik at panuksukan ay paniguradong mabubulok silang mag-aama sa kulungan. Ngunit nanariwa sa isip nila o nila Tito Hernan ang mga ipinangako sa kanila ng kanilang pinsang si Tito Melesio na hinding-hindi nito hahayaang mabulok sa kulungan sina Lolo Bentong at Lolo Conrado, kung kaya't naging panatag ang kanilang isipan Sino yang magtataring kasama ng anak nila Conrado at Bentong? At mukhang bago lang sa akin ang itsura ng batang yan. Nagtatakang tanong ni Mang Salvador sa Kristong nasa kanyang tabi.
Ama, Mang Salvador, siya ay si Melesio, pinsang buo ng mga anak ni Mang Bentong at Mang Conrado. Baguhan lang yan. Hindi ko nga alam na nag-aaral na pala yang magtari.
Sagot sa kanya ng Kristo. Hihihihihi. Mga tukmol, isang baguhang magtatari laban sa kinatatakutan at sikat na magtataring si Tonyo. Ha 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 ha. Mga walang utak. Nasisiguro kong mamamatay lang ang kanilang panuksukan at mabubulok sila sa kulungan. Hehehehehe.
Nakakaloko at nakakasiguradong wika ni Mang Salvador.
Huwag ka munang magsalita ng ganyan, Pinsang Salvador.
Bigla ang wika naman ng kanyang pinsang si Madam Aurora.
Bakit, Pinsang Aurora? Bakit mo nasabi yan? Para bang ang pakiramdam ko sa magtataring yan, parang siya ang baguhang magsasabong na nagpahiya sa magsasabong at maglalason na si Victor, di ba?
Ang dagdag pang wika ni Madam Aurora. Ah, opo, Madam Aurora. Siya nga, siya nga ang nagpahiya at tumalo sa panabong ng maglalason na si Victor. Paliwanag pang muli ng Kristo sa kanila.
Walang kwenta yon. Pulpul naman talaga ang mga panabong ni Victor. May bisa lamang ang lason niya pag ginamit niya sa tao, pero pag sa mga panabong ay wala nang silbi.
Wika pang muli ng naiiritang si Mang, si Mang Salvador. Samantalang paunti-unti nang inilalabas ni Tito Melesio ang isang tari na nasa kanyang butsaka o belt bag. Inilabas niya ang isang taring hindi pangkaraniwan, isang taring naiiba sa lahat at hindi yon pag-aari ni Mang Esteban. Isang taring, isang taring medyo maiksi, ngunit ang kulay nito ay katulad ng sa ginto, magkahalong puti at ginto ang kulay, isang mahiwagang tari na ibinigay kay Lolo Octavo ng kanyang lolong magsasabong at matagal nang namayapa, at nang makita ito nila Itay at ng mga pinsan niya ay nagulat at nagtaka ang mga ito. Ti, teka lang pinsan, tol, paanong,
Ang halos magkasabay na tanong ng dalawang nagtatakang sina Tito Titing at Tito Orlan.
Pagkatapos ng sultadang ito,
ay saka ko na ipapaliwanag sa inyo ang lahat. Pabulong, ngunit seryosong sagot sa kanila ni Tito Melesio habang makikitang nakaipit sa kanyang bibig ang tabako o sigarilyo at ang kanyang mga kamay ay nag-uumpisa ng ikabit ang ginintuan at maalamat na tari, at katulad ng ginawa niya kay Kintab nang ito'y isabak sa panabong nila Mang Victor ay kanyang binugahan ng makapal na usok ng tabako ang buong katawan ng panuksukan matapos niyang masipat at masigurong maayos ang kanyang pagkakakabit ng kakaibang tari sa paanan ng panuksukan. At ang huli niyang ginawa ay nag-usal siya ng maiksing katagang Latin, mahina lamang yon, ng kanyang banggitin na parang bumubulong lamang siya sa hangin. At pagkatapos ay kanyang dinuraan ang ginintuang tari bago ipasok sa kaluban. Ilang sandali lang ay lumapit sa kanila ang isang tauhan ni Mang Salvador kasama si Tonyong Magtatari at bitbit nito ang bulik na kanyang tinarian at nakahanda na para sa magaganap na bakbakan. At pagkalapit nila sa kanila ay nagwika ang tauhan ni Mang Salvador kina Tito Hernan at Tito Titing. Natuto pa rin ni Mang Salvador ang kanyang ipinangakong ibabalik sa kanila ang mga lupaing ipinatalo ng kanilang mga ama at maging ang kanilang mga magulang ay ilalabas ni Mang Salvador sa kulungan sa oras na, sa oras na matalo ng kanilang panuksukan ang bolek. Subalit sa oras na sila ang matalo ay mabubulok sila sa kulungan. Pagkatapos na sabihin yon sa kanila ng tauhan ni Mang Salvador, ay tumalikod na ang mga ito sa kanila. Nakita naman nilang ngumisi si Mang Salvador sa kanilang direksyon habang ito'y pakuya-kuyakoy sa upuan.
Kulang na kulang pa ang pusta para sa panuksukan,
sigaw ng sentensyador dahil yon ang hudyat sa kanya ng Kristo. Pansamantalang tumahimik ang sabungan nang biglang merong nagsalita.
Kami! Kami na ang bahala sa karagdagang pusta para sa panuksukan. Ituloy na ang laban.
Mabilis na ibinaling nila Itay at Tito Melesio ang kanilang paningin sa kinaroroonan ng boses na yon at nakita nilang paisa-isa nang pumapasok sa medyo malawak na ruweda ang siyam na kalalakihan at laking gulat nila Itay maging ni Tito Melesio dahil ang may-ari pala ng boses na yon ay si Mang Victor at kasama niya sila Mang Terlito at ang kanilang mga alalay. Nakangiti ang mga ito habang papalapit na sa kanila at masasabing magkasundong magkasundo na sila ni Mang Terlito.
Iho, Melesio, malaki ang tiwala namin sa iyo at ang kakaibang kakayahan mo sa larangan ng tupada. Hindi lamang yon, marami akong natutuhang leksyon na aking ginamit sa aking buhay. Noong minsang natalo mo ako sa sabong, tama ka iho, respeto sa kapwa ang dapat na huwag mawala sa isang tao.
Nakangiting sabi ni Mang Victor kay Tito Melesio habang siya'y tinatapik-tapik nito sa kanyang kaliwang balikat, pagsang-ayon naman sa kanyang mga sinabing yon at iginawad ng kani-kanilang mga tauhan kina Tito Melesio. Dahil doon ay kaagad-agad na ngang ikinasa ang magaganap na salpukan. Si Tonyong Magtatari ang may hawak sa bolik ni Mang Salvador at si Tito Melesio naman ang sa panuksukan. Makikita na silang tatlo kasama ang sentensyador na papunta na, napapunta na sa gitna ng ruweda katulad ng kani-kanilang mga hawak na panabong ay makikita ring naghahamunan ng galing sina Tito Melesio at Tonyong Magtatari. Paunti-unti na nilang kinakalas ang kaluban ng bawat tari at magkasabay nilang binitawan ang dalawang mangdirigma. Pagkalapat sa lupay, ni hindi man lang nila pinapansin ang isa't isa, ngunit mahahalatang binabasa ng bulik ang bawat kilos ng panuksukan habang marahan itong inihahakbang ang kanyang mga paa sa sahig ng sabungan. Nananatili lamang nakatayo ang bolik.
Sa lahat po ng nakinig, nag-antabay at patuloy na sumusuporta sa ating mga upload, ay buong puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat. Isa lamang po ang hinihiling ko sa Panginoon, at yun po ay nawa po ay palagi kayong nasa mabuting kalagayan, ligtas sa lahat ng kapahamakan at karamdaman. Salamat po sa inyong lahat. Ama,
Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out ang mga taong sumusunod. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Boss Mark Dennis Barbarona. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Edwin Almeida. Boss, shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Aya Flores. Ma'am, maraming maraming salamat po sa pag-share at hindi pag-skip ng ating mga ads. Maraming maraming salamat po, ma'am. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Boss Malvin Esguera. Tol, maraming maraming salamat po sa inyo, Tol. Shout out po sa inyo. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Boss Harry Potter. Boss, salamat po. Shout out po sa inyo, boss. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Gaudilin Villaruel. Ma'am, salamat po sa inyo, ma'am. Kay Boss Rafael Arcangel. Boss, maraming salam- maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo. Shout out po kay Boss Jordan Gabiaso. Boss, na ito na. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa palagiang nakikinig sa ating channel na si Ma'am Imelda Pascua na nasa Kuwait ngayon. Maraming salamat po, ma'am, at mag-iingat po kayo, ma'am, palagi. God bless po sa inyo, ma'am. Shout out po kay Boss Brandon Scout. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Yan na po. Binawasan ko na po ang effects para po hindi kayo, para po hindi kayo marindi. Salamat po sa iyo, boss. Maraming maraming salamat po at shout out po kay Ma'am Maria Briones. Ma'am, salamat po sa inyong suporta. Shout out po at maraming maraming salamat po kay Sir Mintong Liza dyan po sa Iloilo. Sir Mintong, sobrang salamat po sa lahat ng mga kwentong ipinagkatiwala niyo po sa ating channel. Kay Tol Tony Villaruel at sa kanyang family na nasa Mindanao. Tol, maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo, Tol. Kay Sir Jonathan Lachica ng Tanauan, Batangas at sa kanyang misis na si Ma'am Amy Nunez. Sergio, salamat po sa suporta at tiwala sa ating channel. Kay Ma'am Rose Gabjan, salamat po, ma'am. Shout out po sa inyo. Kay Ma'am April Ann Grace de la Cruz, shout out po, ma'am. Salamat po. Kay Ma'am Rosalina Piganaban, ma'am, shout out po sa inyo. Kay Boss Jerry Montañez ng Panabo City, boss, shout out po sa inyo. Kay Ma'am Pay Diaz na walang sawang nag-aabang ng ating mga upload.
Ma'am Pay, salamat po sa inyo. Kay Boss Angelo Crelego, Boss, salamat po at shout out po sa inyo. Kay Boss Alvin Espedido, shout out po sa iyo, boss. Salamat po, boss, sa suporta. Shout out po kay Ma'am Rosie de Mesa. Salamat po, ma'am. Kay Ma'am John Licante, salamat po, ma'am, at shout out po sa inyo. Kay Boss Insyong Lolo, boss, shout out po sa iyo, boss. Kay Ma'am Inday Mitch, ma'am, shout out po sa inyo at salamat po. Maraming maraming salamat po kay Boss Victor Sileno. Boss, salamat po sa inyo at shout out po sa inyo. Salamat po sa lahat ng ating mga silent listeners na walang sawang nakaabang sa ating mga upload, sa lahat ng ating mga bayaning O F W. Maraming salamat po sa inyo at shout out po sa inyong lahat. Saang panig ng bansa man po kayo naroroon. At sana po ay palagi kayong mag-iingat sa lahat ng mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan. Shout out po sa inyo. At happy birthday po sa inyong lahat. Sa lahat po ng nakikinig ngayon ay inaanyayahan ko rin po kayong pasyalan at mag-subscribe sa mga kasamahan kong mga horror narrator. At narito po ang pangalan ng kanilang mga channel. Ito po ay channel ng aking pinsan at kaibigan na si Tol Jemery, Spicy Horror Channel. Kay Boss Sid Vicious ng Ang Pagbangon sa Karimlan. Kay Kuya Mark Barangco ng T N D Stories, Ilbilingan, Ang Pulang Dragon, Ang Tinig ni Gabriela, kay Ma'am Difred ng Difred Mystery Files, kay Sir Deo ng Creepy Peanut, kay Boss Malyari ng Ang Pahina ni Iralam, Ang Payaso, Ang Sugo Horror Stories, Oragon Horror Stories, kay Ma'am Norian ng Binibining Imahinasyon. Mga boss, pasyalan po natin at suportahan ang kanilang mga kwentong may kinalaman sa mundo ng misteryo at kababalaghan. Hanggang dito na lamang po ang ating kwento ngayon. Hanggang sa muli po. At sana po ay nagustuhan nyo ang ating kwento. Magandang araw o gabi po sa inyong lahat.